Hello guys! Today is Tuesday and I'm planning to pack my fake nails, yung mga bago kong biniling mga fake nails para ma-display ko na. But before that, magdi-display muna ako nitong mga pads ko, yung mga niligpit kong mga pads kada nagko-close ako. So ngayon mag-o-open pa lang ako guys, kaya magdi-display pa lang ako. Pagkatapos nito, tsaka ako aasikasuhin yung pagre-repack ng mga bago ko ngang i-display na paninda. Yun nga ang mga artificial nails na pinagkakaguluhan lagi sa akin ng mga dala-dalagita ko dito ng mga customers. So ayun, tatapusin ko lang itong aking pagdi-display and re-repack ako din. After kong mag-repack, papakita ko sa inyo guys kung paanong packing ang gagawin ko. At nang ma-display ko na din siya at nang makapagbenta na tayo.
Ito na guys, yung ginawa ko dun sa mga fake nails. Nirepack ko na siya. So ganito yung pag-repack ko. Ganitong plastic yung gamit ko guys. Ayan, ito. Yan, meron ako nitong 100 pieces. So, ayun, sumakto. Dahil 48 pieces ang kailangan kong i-repack. So, ayan siya. Ay, hindi lang 48 kasi may kasama pa. Ito pa, oh. Ito naman ang sunod. So, bale, itong mga nirepack ko ay ito pa lang siya. So, kumuha lang ako ng tig-isang color. Hindi ko pa na-repack lahat. Saka ko na, yan. Ito baka kulangin yung aking ano kasi, pandikit. So, next, ito naman i-repack ko. Kuha lang din ako dito ng tig-isang pair. Kasi bawat isang ganito nga, bawat isang square, meron siyang dalawang pairs. So, kuha lang ako tig-isa. So, ito, ayan guys. Nilagyan ko na siya ng pandikit. Tapos, ayan, 12 pieces na nails. So, meron silang extrang, ano, dalawa. So, ayan. Sinukat-sukat ko pa yun sa mga kuko ko. Ayan. So, ngayon, i-display ko na siya. After ko nito naman, so, i-display ko na siya doon sa aking displayhan. Ayan. So, saan mapansin agad ng mga kids, ng mga dalagita ko doon. Ayan. So, mamaya na, i-repack ko pa tong isang klase ng fake nails.
And here it is, guys. Na-display ko na siya. So, tatlong hook yung nagamit ko. Ito, ayan. Ayan. So, ang dami ko guys na nagawa. Ang dami kong napack. Ayan. Sa dalawang sets lang, ang dami kong napack. So, ganito yung pag-display ko guys. Oh, look. Ayan, nakaganyan siya. Kasi may mga hooks akong naka-ready. Ayan. So, magkakaiba yan sila ng klase, guys. Guys, kada row. Itong dalawang to, ito yung
Magkaparehas ng shape, tapos ito yung naiiba. Pero itong row na to, itong line to, ay matte. Ayan. Dalawang klase kasi siya guys sa isang box. Merong matte at merong glossy. So ito dito guys, itong mga colors na to is lahat yan matte. Tapos ito naman ay puro glossy. Ayan, tingnan natin siya guys. See the difference? Ayan, as you can see guys, oh, glossy glossy siya, diba? Meron din akong matte na white, pero dito yun sa pointed yung tip niya. And puro matte yan, yung pointed na design ng shape ng fake nails. Ito naman guys yung matte. Ganito yung klase ng ano yan. Ayan. Ayan siya guys. Ayan, hindi siya shiny. Kuha pa tayong isa. Itong mustard, ayan siya guys. Oh, matte lang siya. Yung glossy, andito, nasa ilalim yung glossy ng mustard eh. Yun yung difference niya ng mga glossy. Ayan oh. Ayan, so ito matte, ito glossy. So, ganun yung difference niya. So, depende yan sa mga customers ko kung ano yung matipuhan nila, kung gusto nila yung matte finish or yung glossy finish. Tapos, kung ganitong shape naman ang gusto nila, patulis naman to, pointed naman ang kanyang tip, pero walang glossy dito guys. Puro matte. Ayan, puro yan matte. Pili na lang sila dyan ng what kind of fake nails ang kung gusto, anong gusto nila. So, ito kasi guys, ito na lang naman ang natira sa akin. Ayan. Meron na lang ako ditong 4 boxes ng ganitong klaseng fake nails. Ito is 25 pesos to. So, yung ganito guys is 18 pesos lang. So, syempre, mas mahal to kasi mas quality naman siya and mas ano yung appearance niya. Pero guys, kung gusto niyo yung parang natural looking, ito yung perfect na mga pambentang fake nails para sa ating mga dalaga at dalagita. Ayan, kahit sa akin, fit na fit yung mga tips niya, yung mga sizes. So, ayan guys. Ayan, punong-puno ang aking mga lalagyan ng fake nails and excited na akong i-introduce to sa aking mga customers. So, sana magustuhan nila and mabentahan tayo guys agad. So, yun guys, ang ating video for today, displaying ng ating mga bagong fake nails na nabili natin sa Shopee. So, if you're interested, panoorin nyo guys yung isang vlog ko nito kung saan ko siya nabili at kasi andun sa description box na yun yung link ng pinagbilhan ko nito. So, yun lang guys. Happy selling sa ating lahat!